Oh. Nay, model, Nay. Wow, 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 wow. Nag-aayos na po sila. Yun o, kasi gagraduate nga yung pamangking ko. Ito anak, ito nanay nila, si ate, panganay namin. Gagraduate yung bunso niya. Nag-aral sa Adamson. Ang tinapusan, Petroleum Engineering. O, di ba, mayabang lang ako. Ganun lang yun. Kahit kayo naman iyayabang nyo eh. Nagpapatarpulin pa nga, di ba? O, ganun. O, ito naman nanay ko. Nagpupunas po ng line na. Yan, nay, line na.
Menimuti.
Ah, mena. Mena muti. O, sige, ayos. O, di ba?
Hanapin din.
Mm.
Ningod sa apog.
Kasi ito po, kaya kasama sa graduation, kahit doon lang siya sa Torre ng David nakaupo. Ito po kasi nagturo sa pamangkin ko ng pula-puti.
Madilim.
Kulay langit, madilim.
Mad- kulay langit, madilim.
Madilim.
Ngayon, ano na siya, petroleum in, petroleum engineer.
Dilaw, kulay ino, mangga.
Ang kamatis.
Mm.
Ang paganda ng kutis, mga paldak kita.
Mm. Ano nanay yun?
Ang kamatis, pampaganda ng kutis, baw.
Pampaganda ng kutis. Eh, yung pula, nay?
Yung pula, dugo.
Kulay dugo.
Yun, dugo.
Yung madilim, black.
Mm. Black. Mm, yun, ganun magturo nanay ko. Pagkatuturuan yung pamangkin ko. Nakita ko yung pinali sa inyo kung ano itsura. Mm. Ganun yun. Unahan silang dalawa, sino unang gaganda nito. Oh.
Awa.
Diba? Ang itsura ko po, ayan, oh, bagong gising. Alas dos na madaling araw po ngayon dito. Nanay ko, no. Nanay ko po. Nanay ko nagising alauna, naligo na. Para aalis sila dito alas kwatro pa. Dahil umpisa po ng graduation is five thirty ng umaga sa P I C C.
Diba?
Mm. Naligo nanay ko, alauna na madaling araw. Tapos ngayon, alas dos pa lang. Eh, aalis sila rito, alas kwatro pa.
May tatlo pa yung maliligo.
Mm. Ah, tatlo pa. Kasi maliit nga lang yung ano namin, no. Tingnan ko nga, nay. Hindi pa, wala pa. Sige, ayusin mo pa.
Wala pa.
Ba't ganun? Huwag mo sinaside dito.
Saan ba ang side mo?
Dito.
Ah, ali kami mo. <laughs>
<laughs> O tagawan mo kung yan, yan.
Ah, dito.
Ba't kasi hindi kayo dito? Pagdikit kayo dyan.
Ay, dito yung saksakan eh.
Pagdikit mo kayo.
Oh.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Mm.
Maganda na ba?
Oh, nag-akamat na sa likod. Mm.
Ginano mo, binolyo mo.
Oh, ayan oh.
Oh, iyak.
O sinanay naman daw.
Mm.
Huwag mong gagawin magkamukha kami.
Dito lang likod.
Kaya ito napapagkamalan kami magkambal.
Ano? Ito ka na eh.
Ano dito?
Sa side mo naman dito. Side by side.
Yan, dyan siya. Tapos lalagyan mo ng konting buns dyan.
Oh, sandali.
Ganyan ang ano niyan.
Mamo mo magupit ka kami.
Wala kasi kaming ano, wala kasi kaming brush, kapatid. Kaya eto, ganito. Para na maganda naman to nanay ko, ano?
Maganda naman ako.
Ah, maganda naman daw pala siya. <laughs> Ito muna unahin.
Kapali, kapali na naman. <laughs> Mainit.
Nanay ko to, mar masyado mareklamo, siya na lang inayos. Gagawin po natin Bella Flores.
Ete na ito eh.
Oh, hindi pa?
Ito yun. Kay Gloria rin yan. Minta Blanca. Pati na yun.
Hmm, yan na yan. Up, oh, Bella Flores po, <laughs> ang dating ni nanay. <laughs>
Kay mamong lang to. Kana.
Nanay ko nakakapagbihis lang sa ganito.
Ay, ay, hindi naman, oh. Kaloka na. Live na ako pati eh.
Ang pulso mo.
Hmm, yan o, nag nag-aayusan yung mag, magnanay. Si D one tsaka si D two. Hmm. Di ba? Hmm. Grabe ang graduation na to. Starting five thirty <laughs> ng umaga.
Wapo.
O, di ba? Ang ganda na nanay ko.
Mas malaki.
Yan yung pamangking ko. Proud kami kasi may, mahirap kunin ang petroleum engineering. Pero ang petroleum tong it po, ma madali lang, nanay.
Oo.
Oh. <laughs> Nanay niya. Bunso niya yon. Pamangking ko. Hmm.
Pabalik ka tayo.
Hmm, sige na. Ano yan, te? Binili niyo o pinatahi?
Binili namin.
Hmm, ganda.
Sa American Outlet.
Hmm.
Hindi na nga po.
Ano te, sponsor sino nag-sponsor ng damit ng, apo, ng anak mo?
Si tatay.
Ah, si tatay.
Lahat. Pati sapatos.
Ah, pati,
Pati kay Kuya Glenn mo, siya naging sponsor.
ah, si tatay.
Oo, pati sa akin.
Ah, ah.
Lahat sila.
Gabait pala si tatay ko. O tay, ikaw, kailan mo ko sponsoran yan, tay?
Para daw maalala daw siya ng apo niya.
Ako niya.
Pag daw ako sakali nagtatrabaho na si <laughs> Rem Rem.
<laughs> Ah.
Siyempre sasabihin daw ni Rem Rem, ay yun apo ko, siya yung nag-sponsor ng damit ko. Kaya hindi ko kakalimutan yun.
Mm, di ba ang ganda ng ate ko?
Lagi niya sinasabi yun.
Mm. Sapatos mo, suotin mo, te.
Suot mo yung sapatos mo para makita ang ganda.
Ayan o.
O, di ba? Kapitana Rosario Antonio, Rosario Laklakan Antonio.
Ay, Diyos ko.
Aldo si nanay, pang Aldo Aldo.
Aldo, lalo lumalaglag kayo.
Mm. Oh. Si ate rin Aldo.
Aldo,
Aldo Aldo, di ba? Ang ganda ng ate ko.
Umayon pa sa lapad ng paa ko.
Mm. Pati yung cutex mo, te.
Hmm.
Umayon. Mm. Diba?
Sosyal na sosyal ang dating, oh. Paminsan-minsan mag-sosyal ka.
Mm. Mm. Oh. Nay, model, nay. Wow, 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 wow. Wow! Oh, na, wow na wow. Oh, di ba? Oh. Oh. <laughs>
Ay, karota. Ano tatay mo, linandi ka. Yan, kapit na tayo. Adway.
Ay, pinong nagpuyat ka rin.
Naninilaw rugo sila, oh. Oh, naninilaw. Si ate rin naninilaw, oh. Puro naninilaw ang pamilya ko. Mm. Di ba? Mm, di ba? Sosyal. Mm.
Ay, mo na shoulder.
Hindi na. Pwede naman ganyan.
Hmm, makanyan na.
Yan mo.
Yan, oh.
Pero mo.
Yan, si nanay. Time check, four o'clock.
At di na kayong kiwang grab.
Wala pa, hintay pa natin si Remrem.
Eh, gusto naman kay pata mo na ken.
Oh.
Mm-mm.
Pati sa paa, sa lapad, naayon. Ayun.
Yan ang kanyang Kenneth. No, kanya si Renato, pangalan.
King Aldo! Yan na yung pamangkin ko, oh. Tapos yung tatay niya. Di ba, nag-aayos na sila.
Ayun,
Di, hindi namin akalain, magkakaroon talaga kami ng petroleum engineering. Mm.
Ayan, one.
Ayoko dito, maluwag.
Oh, di ba? Mahirap yung course na yon. Dahil tingnan nyo, dito sa ibang ban-, dito sa atin, konti lang ang kumukuha ng course ng petroleum engineering. Oh, yun ang proud parents. Si Kuya Glenn.
Maganda dito na hindi man
Basta long pride, ah, proud lola. Mm, oh, di ba?
madilim.
Wow. Wow. Basta long proud naman ako dito sa anak ko to. Mm.
Ay, ito, mayroon din honor eh.
Mm.
Oh, second honor.
Mm.
So, no, ano niya kukunin yung course?
Hindi niya pa.
Madali lang. Para walang kahirap-hirap.
Parang ikaw si Gerald ah. Yung nag-aaral.
Anong klaseng madali? Oh.
I T.
Ay, wow.
I T.
Magkakasundo kami dyan. Ganito, Nay.
Pwede na to.
Hmm.
Pagkatas, tutupiin na lang. Lalo pag
Saan ang meeting natin, attorney? <laughs> O, tay, parang attorney apo mo tayo.
Hmm, lagyan ko, ilagay ko sa ganyan. Oo.
O, di ba?
Kuha ko ng ganyan.
Mm.
Para medyo ano, maganda naman tignan.
Outfit check.
Sa totoo lang, halos lahat po ng tumira dito sa akin sa kondo, puro umasenso.
Natatapos.
Yung anak ng at kapatid ko nasa U S na. Si Joshua, tumira rin dito yan. Tapos yung anak ko, si Janjan, dito rin tumira. Kasi nga, malalapit ang school dito. Tapos ito, yan, tumira rin dito. Ngayon, nakagraduate ng Petroleum Engineering.
Ayun, para medyo maganda naman tignan.
Ito susunod.
Susunod, ito, ito nakatira ngayon dito. Kaya, dapat pasikatan sila ng mga course, di ba? Dahil yung, yung pamangking ko, nasa U S, doktor. Tapos yung anak ko, uh, B S Economics sa U S T.
Hello po.
Andyan na.
Ah.
Sa Adamson.
Hello po. Ay, okay po, okay po.
Adamson.
Papunta na po.
Mm.
Okay, thank you po. Tara, nandun na daw siya.
Ah, nandun na.
Na.
Labas na.
Alis na kami.
Iwan na to, no?
O, yung mga cellphone nyo, cellphone nyo.
Sino eh?
Teka lang.
Cell Dali lang, Nay. Yung plate number, kung anong kulay. Babae yata yung ano eh. Anong plate number?
Chino Nieves.
Baka yung blue, kulay blue? Ah, ay, ayun, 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 oh. Ayun. Yan na, ang aking mayabang, di ba? In petroleum engineering. Siyempre, ayayabang namin yan. Mahirap ang course na yan. Yan, si nanay. Diba? Si ate. Hmm.
Bye-bye.
Bye-bye. Yan na sila, oh. Nag-grab lang sila, nag-grab. Hmm. Aga, ang aga ng ano, graduation. five thirty ang start. Oh, but, sige na. Doon kayo sa kabila. Oh, alam nyo na ha kung ano sabihin ni Remrem. Sumunod kayo, huwag kayong buwisit.
Oo. Siyempre, alam na namin.
Moments niya yan. Mm, ayos. Sige.
Bye-bye.
Oh, sige, ingat kayo.
Bye-bye.
Okay. Ito naman ang susunod. Ligo ka na.
Aga pa.